Kaso Martes sa Hulyo twenty-three hasta kasudma Hulyo twenty-four, nagkaagko na naman ning uh, fish kill ah, diyan po sa Lake uh, Buhi. And then uh, pinagmaray ta, mga kabuinën, na puntahan ana nasabi nang lugar, puminunta kita sa Pangpang uh, niya na Lake Buhi na kinsari sa tun mismo nga nakita yung mga inawas na isra alin sa mga fish cages, ha? And uh, uh, yung iba, ah, iniangab-angab pa, yung iba tigbak na, mga kabuinën, ha? Adi nga nasabi ng uh, sigun sa mga fish cage operators, nangyari adi nga fish kill ninhuli sa makusog na uran ag uh, parusa dara niya habagat. Na kinsari pa yung mga apektadong uh, fish cage sa uh, operators o mga fish cages adtong mga nakatugrok sa kabitngaan niya na lawod agyo sa parte niya na Barangay Salvacion. Sigun man sa mga paralako ag mga parabariwas ni nga uh, tilapia, ipipabakal na sanang ten pesos, twenty pesos, hasta fifty pesos kada kilo. Depende sa kalabasan niya ding nasabi nang mga nagiangab-angab ng tilapia o yung minsan yung iba tigbak na. Hindi pa maisyan kin pirang tonelada yung nagkatirigbak na tilapia. Ag kin pira na kantidad ta hindi ta pa nakakausip ana Lake, uh, Lake Development Officer niya na L G U. Uy, naisyan ta, mga kabuinan, na si Buster Ibarbia palan uh, buko na L D O, ah, adto na palan iya nag, nag-transfer sa Sibiswa. Okay. Kaso ipinagposta, mga kabuinan, sa social media, partikularmente sa sa na account, ha? Ah, nagibo kitang video manunungod sa nasabi ng fish kill, ha? Ah, report, ha? Flash report. Kadakal ang nagiunga kintay nga ta pirmi na sanang agko fish kill sa Lake Buhi, ha? Basado ato sa mga komento. Bueno, pinagmaray ta, mga kabuinan, na ipasung sa inyo Uh, ana usad na video clip niya itong uh, kapaliwanagan niya na Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, B F A R, niya na Region five, sa paagi niya na usad na hepe niya din na si Mister Noel Urbano. Kaso nagkaagko ning uh, multi-sectoral consultation sa Lake Buhi kaso nagtalikod na taon. Hindi ako nagkakasala, mga kabuinan, nagkaagko pagmiriting ninhuli man sa fish kill kaso uh, Nobyembre dos mil twenty-tres. Okay. Naginibo dyan sa Sangguniang na Bayan na Session Hall. Adto nagtiripon yung mga para fish cage, yung mga multi-sectoral uh, government agencies, adto yung D N R, B F A R, Adto yu Napocor, ha? Adto yu N C I P na pinagrepresentaran ni Attorney uh, Rodex sa uh, Valenciano. Adwero mga kabuinun, adi nga kaungaan ninyo sisimbagon niya di nga nasabi ng uh, otoridad gikan sa uh, B F A R sa paagi ni uh, B F A R uh, Chief Mister Noel uh, Urbano.
So, alam natin, nabanggit natin kanina na pag sinabing tilapia buhi, talagang isa sa pinakamasarap na tilapia dito sa Bicol. In, in fact, kahit sa Batangas, pag tilapiyang buhi, masarap siya. Kaya lang, yung economic activity nyo for aquaculture ng tilapia is always threatened ng cyclical fish kill. Gusto sabihin, every now and then po, magkakaroon ng fish kill. So mamaya, i-discuss ko pahapyaw kung bakit. So, nagkaroon ng October thirty-one, twenty ten to October, ano, nagkaroon po ng massive fish kill affecting eighty percent almost ng entire Buhi Lake. So talagang parang namaho yung Buhi Lake noon. So, ito yung nangyari. So ngayon naman, November nineteen, twenty twenty-three, recent lang, nagkaroon na naman ng fish kill. So, kumbaga, yan na yung, kumbaga, kakaharapin nating problema every now and then na mayroon tayong activity, aquaculture activity sa Buhi Lake kasi may condition dyan na hindi natin maalis-alis. So yan po. So, noong twenty eleven, para ma-activate yung rehabilitation ng Buhi Lake, nagkaroon po ng interagency planning and consultations. Kasama namin po si Attorney, N I A, D P W H, C B S U A, so L G U Buhi. So ang dami po namin activity ginawa. In, in fact, nagkaroon kami ng pledge of commitment noon na i-implement yan. So isa sa nakitang solution, actually tatlong major solutions yun na napag-agreehan. Ang isa dyan is i-implement ang ten percent ng surface area of the lake as fish, fish cage belt in accordance sa Section fifty-one ng R A eight five five zero as amended by R A ten six five four. Ah, nakalagay po kasi sa batas dito na only ten percent of the surface area of the lakes, rivers, streams are to utilize for aquaculture activities such as fish cage. So kasama yan. So yan po ang, as may mandate kami sa fisheries, yan po ang isa sa tinutukan namin.
So, bakit? So, unang-una, nagkaroon po itong dalawa, navigational lane, buffer zone. Ito yung kailangan unahin kasi ang dami ng reklamo na yung navigational lane, yung mga bangka, hindi na alam kung saan dadaan, gaganyan, gaganyan. So, so may mga cage, ikot doon, so yung pairaya, paano hindi na nila makuha. So, yun po ang inuna noon kasi may batas siya. So, ang ginawa namin, we as a technical agency, kami yung nag-ground truth. So, inikot namin yung Buhi. Ah, yung Buhi na yan, kasama ko yung from sa team ng uh, Lake Development Office, kasama pa si Sir Leal pa that time. So, alamin ang possible areas kung saan ilalagay yung ten percent na proposal. So, yun po, that's the proposal. So, ito yung ginamit namin. May dala kaming G P S. So, talagang ground, ground truth yan, isa-isa. And nilatag po namin sa mapa. So, makikita nyo, so ang legal basis natin, nabanggit ko na kanina, R A eight five five zero as amended. So, that time, eight five five zero pa yan. Ngayon, amended na siya ng ten six five four. So, ten percent lang po ng surface area ang kailangan. So, based doon sa estimate namin, ang Buhi Lake, more or less may sixteen thousand hectares siya, surface area. So, ten percent of that is one hundred sixty. So, sampung barangay surrounding the lake, mayroon kayong sixteen hectares na only utilized for aquaculture activities. Bas by, by law. So, yun po ang susundin natin. Opo. Opo. Kasi one hundred sixty, tapos divide by ten, tig sixteen sila. So, ito muna. Kasi ang may legal basis noon, yung navigational lane, ito yung mga navigational lane na dineclare. So, yan. So, yan po, may batas yan. After adoption of this, uh, recommendation, automatic nagkaroon po ng interagency dismantling. Kasama namin Navy, Philippine Army, Philippine National Police, Philippine Coast Guard, all of the cages within that navigational lane, tinanggal. So more or less, one thousand plus ang natanggal namin. Dito lang hindi kami nagmaterialize. So medyo may mga hindi talaga nadaanan. So ito po, kung makikita nyo, dito sa may part ng poblasyon, Santa Cruz, mayroon kayong fish sanctuary and reserve dyan. Gusto sabihin, nasa ordinansya yan, hindi siya pwedeng galawin, hindi mo siya pwedeng ano, naka-reserve siya for sinarapan. Mayroon pa yan dito, sa part ng Tambo, sanctuary for sinarapan. So kung makikita nyo, yung mga cage, yung mga area outside o yung B C or buffer zone, yan yung mga area for fishing activity ng ating mga fisherfolk na hindi makakapag-engage sa fish cage farming. So yun po.
So, yan. So, makikita mo, itong mga area na ito, so outside yan sa ano, yan yung mga buffer zone. So, gusto sabihin, pag buffer zone, intended yan for traditional fishing activity sa ating mga uh, ating mga fisherfolk, B F A M C, and yung sa ating mga uh, I Ps. So, mayroon pa kayong tourism area dito. Nasa ano po yan, ha? Nasa ordinansa nyo. So, gusto sabihin, ito na lang mga areang ito kung saan natin pwedeng ilalagay ang fish cage. So, yan yung proposal. So, may, yung pong mga uh, main navigational lanes natin, mayroon siyang sukat. So, nandoon na po yan sa ordinansa, inano namin. So, after po kaito, naalis na natin yung mga navigational lane, yung buffer zone, yung fish sanctuary, and yung tourism area. It's high time na to delineate saan ilalagay yung sixteen hectares per barangay. Ang una nito kasing proposal, gagawin siya parang isa lang. Kumbaga, yung one hundred sixty hectares, nasa gitna lang siya. Ah, madaling i-monitor, kumbaga, madaling i-monitor, madali yung uh, ano nang sa part ng L G U, but during our consultations, ang sabi ng mga fisherfolk, yung kanilang mobility, yung pag-monitor mo ng cage mo. So it was then decided during consultation to break down that sixteen hectares per barangay. So kaya, mas magiging madali na ito lang sa barangay na ito. So mas madali yung pag-monitor. And sa mga investor naman, hindi na dagdag gasto sa kanila kung pupunta sila doon sa area. So yun po. Yan yung proposal namin. Ngayon, anong nangyari? So, nata, na, na-accept ito. We conducted consult, series of consultations dito, dyan sa, sa, sa covered court. So, na-accept na ito and napag-usapan na nga dyan kasi alam natin na kulang yan eh. Hindi pa po yan yung sagot na hindi na ensure na masisave na yung Buhi Lake natin kasi mayroon pa yan kailangan ibalik yung natural cycle niya kasi na-impede yung natural cycle niya, hindi siya naka, hindi naaalis yung silt. Kasi nag-dive po kami dyan, one to two meters pagbaba mo, black na yan. Gusto sabihin, anoxic, mabaho ang tubig. So any time of the day, na biglang lakas ng ulan, siyempre ulan malamig, iilalim siya. So yung tubig na nasa ilalim na mabaho, may bakterya, bakterya, anoxic, kulang sa oxygen, iibabaw siya ngayon, walang oxygen yung tilapia nyo, nakalubog yung tilapia nyo, maalam, patay. So yan. And pag nagkaroon ng amihan, magpipiskil. Pag nagkaroon ng habagat, magpipiskil. Kasi iniikot niya yung tubig, parang hinahalo niya yan. That's normal. We call that hydrologic cycle. Ang problema noon, yung natural flushing niya, hindi niya na nagagawa. Kasi nasarahan. Kumbaga, Yung sa ibabaw ng lake, doon na lang may movement, yung surface. Pero yung organic load, yung mga namamatay, pag nag-fish kill noon, nung nag-fish kill twenty eleven, yung mga namatay na, fish kill, na, na isda, hindi naman po hinango, pinabayaan lang mabulok doon. And the more na nilalagyan mo yan ng organic matter, tataas ng tataas yung bakterya sa ilalim niyan, dadami, dadami, dadami. So kaya po sabi ko, kung hindi, hindi nyo aayusin yan, time will come, you cannot culture at tilapia there. Kahit prolific, kahit matindi yung tilapia, pag hindi niya na kaya, mamamatay din siya. So yan po yung solusyon. So sa part namin, we invoke this. Kaya lang, na-deliberate na siya sa P A R M C, nag-consultation, hindi siya nag-materialize into, org- into ordinance. So ngayon, it's high, high time again, nandito po kami uli, tutulong kasama natin yung P A M B to implement this. Kasi kailangan natin siyang i-sustain para sa ating mga fisherfolk. So kasi po, ang nangyari nito noon, kung hindi mo kasi siya i-implement, mayroong, pwede kasing may legal, kumbaga may legal implications po ito kasi nasa batas na siya. So kung natatandaan nyo ang Taal Lake, do you have any news na ang Taal Lake may fish kill? Wala na. Anong in-implement doon? Panahon ni Governor Vilma Santos, the ten percent plus desilting. So hindi ka basta-basta pwede maglagay doon ng cage na wala sa ano, doon sa zona. Kasi po ito, once po na-adapt to, bibigyan po namin kayo ng, parang nakikita nyo yung mga subdivision plan. So, isuzoning siya na may lot one, lot two, lot three, sino ang naka-occupy dito para madali yung pag-monitor sa part ng ating Lake Development Office. So, ang challenge ngayon, paano natin matatanggal yung threat na nandun na sa ilalim? Pag nagbaba ka po dyan, zero visibility yan. So, one met-, uh, two meters, one meter, pagbaba ka, wala kang, pag nagda-dive kami dyan noon, pag may puputulin na cage, kasi hindi na maangat, nakaangkla sa ilalim, kaipuhan mong kapain. So gusto sabihin, talagang, kung pamilyar po kayo itong anoxic na environment, nakita nyo yung kanal, so kanal na hindi gumagalaw, itim yung, itim yung lupa, the same scenario. Saan siya galing? Organic loading, siltation. So, natipon na. So, nandyan na po siya. Kumbaga, planggana siya, pag ginalaw nyo, any time of the day, patay yung ating tilapia. So, yan lang po sa part ng Bureau. So, hopefully, we can translate it to ordinance para sa inyong sa save and rehabilitation ng ating Buhi Lake. And that's one, uh, ano pa lang po step. Marami pa po tayong gagawin para masustain yan. Kasi kung makikita nyo yung Ilog Pasig, so anong ginagawa nila? Desilting para pinapalalim. So it could be a recommendation sa ganitong scenario po. So yan lang po. Thank you very much po.
Okay, mga kabuinun, ha, Diyos mabalos sa kay Mister Urbano sa ah, kapaliwanagan. Okay, mga kabuinun, ha, malinaw na diyan palan sa irarom niya na Lake Buhi, sigun sa B F A R, ha, because of organic load, ay talagang uh, lapok na palan, mga kabuinun, na kanal na, maitom na kuno ag malaati na. Ha? Na kin pala na tanagkaagubagabagat, ha, kaso nakaaging uh, lalong-lalo na kasudma, ha? Na ukag na naman, mga kabuinan, ading irarom na malaitom ng malaati na. Siyempre nakakulong yung mga tilapia, ha, sa mga cages, magkakatigbak sira ta toxic pala na to, mga kabuinan, aga uda uh, pikaon niya to na oxygen na uda, ah. Kinbaga sa kuwa, mga kabuinan, ago palan dyan kamatayan, ha, sa irarom mismo niya na Lake Buhi. Ah. Di iya nakakaluwas, ha? Siguro, mga kabuinan, ninhuli niya di nga niya control structure. Ayan, ha? Sabi pa ni Kuwa na adi palan kaoy na, mga kabuinan, hanggang uwan uda pa ordinansa. Ayan, ha? Kaya shout out sa Sangguniang Bayan. Adtong uh, pinagig pinagpresentar na uh, ten percent uh, fish cage uh, zones, ha? O fish cage uh, belt hanggang uwan, buka pa pala ning uh, back up ning uh, ordinansa. Bueno, mga ipatngod, adi kayang sa ato nalawod kadakol na mga national law ang nakakasakop diyan na yo proklamasyon bilang usad na watershed. Adi nga Lake Buhi, uh, parte uh, na Lake Buhi na kinsari para makonserbar ang tubig niya na Lake Buhi para sa produksyon ng enerhiya. Ha, sa presente ana nagi-generate ng energy uh, because niya tong privatization ang wading P C. Ikaduwa, atong uh, Fishery Act na kinsari nag-set aside sa ning ten percent niya na total land area niya na Lake Buhi para sa fish production. Ag yung bagong ley na atong Expanded National Integrated Protected Area System na kinsari nakaiba na Lake Buhi para maprotehiran nin huli sa uh, sinarapan, ha, makonserbar na sin- sinarapan. So kadakal kinta ng ley, mga kabuinan. Kaya lang uh, sabi nga niya itong uh, taga B F A R na si Mister Uba, Urbano, kinakaipuan aling ago enabling ordinance. Ha? So uh, malalinaw, mga kabuinan. So yung kapaliwanagan ni Mister Urbano, mga kabuinan, malinaw na malinaw. Ha? Ikumpara mo sa sobra ng ati niya na iraram niya na Lake Buhi. Naagko palan mga action plan na, ha? Agko na mga objective, agko na mga agreements, agko na mga napag-usipan.
Ana L G U, mga ahensya ng gobyerno ag iba pang mga stakeholders. Alagad, ha, baga sa uda na di follow up, ha. Imagine, ha, atong consultation nangyari an kasuno Nobyembre dos mil twenty-tres, ha, mag-aanibersaryo na. Ha, uno ana nga nagkaagko na daw ordinansa. Ana nga naibalik na daw sa sigun sa plano, ha. Ading uh, nasabi ng mga fish cages, ha. Kinagkuman mga kabuinon baka hindi tawasan na isi. Nguan, tangani nga maging epektibo ang mga action plan na adi, dapat ano sa ato na lokal na gobyerno among mangunahan, ha? Kinbaga sa orkestra mga kabuinon among magkondukta tanganing mauyay ang harmoniya, ha? Si maestro mga kabuinon ana lokal na gobyerno. Tadawa kadesidido niya na mga national agencies arag niya na B F A R, ha? Kadesididong maray ana National Power Corporation, ana D N R sa paagi niya na PAMBI, ana N I A, ha, na among piparasawtan na agko salarin, ha? <laughs> Pinakadakang salarin dahil sa na, uh, kuha ding uh, control structure. Ha, di man na, uh, di mo man makuha mga kaboy nang takaipan man ning tubig niya tong mga mga paratanom ning paray, ha? U D N R gusto man nyo sa kandaman, ha, ta nganing maproteher ano sinarapan kin baga sa kuwa puro agko agko uh, kamautan. Alagad adi mga kabuinon kinakaipuhan i kuha diya i-synchronize, i i-harmonize niya na uh, lokal na gobyerno. Kumo kita baya mga kabuinon ana kag sa diri niya di agkin agko man niya ar niya di mga fish kill kita na lubos na apektado. Ayan, ha. Takin kaya ana sa ato na lokal na gobyerno magparaluya-luya, hindi marealisar ana kaisipan uh, ag maagapan ading uh, niangab-angab ng salud niya na sa ato na Lake Buhi. Sabi ni Mister Urbano, mag-apo ta panahon kindi adi maremedyuhan, ha? Kindi adi maresolveran, dawa adi pong mga fish cage sa culture, hindi na pwedeng uh, mabuhay dyan sa Lake Buhi. Sa pag-implementar ning sustainableng solusyon mga ugang, hindi man adi kakayanon niya na gobyerno, ha, in fairness, kin hindi man magkooperar ana sa ato na mga fish cage operator ag ana mga buhi nun na among direktamenteng apektado niya ding fish kill. Entonces, kaipuan na magkausad ana iron ag pagmakulog ning lambang buhi nun sa problemang adi. Ana pagpakaray niya mga fish cage sa uh, dyan sa Lake Buhi, sabi ni Mister Urbano, usad sanaan, kadakol pang mga gigibuhon. Arag niya na pagmanihar niya na mga basura, uh, ana mapugol, ana mga runoff, uh, yung mga fertilizer, yung mga sudo ning uriga, yung mga domestic waste, kadakol-dakol pang iba. Ayan ha. Ta Sigun sa B F A R ag D E N R, kin indi ta adi magibo, pirmi nang magkakaagko kuno, mga ipatngod, ning fish kill. Urog na kin agko a bagat, uh, aga nagipuon na yu habagat ag yu pisabi tang uh, uh, amihan, ha? So uh, pirmi nang magkakaagko ning fish kill sa Lake Buhi hasta sa uminabot sa punto na padagos na ading matingba, matigbak, hindi man lugod, mga ipatngod.